Good morning po. Bigyan ko po ulit kayo ng napakagandang tip sa inyong mga kalabasa para lalo pong mas madami silang bumunga. Okay, pakita ko po sa inyo. Ito po. Kumuha po kayo ng bulaklak ng lalaki. Ito. Yan po, yan. Kumuha po kayo niyan. Tapos alisin po natin itong bulaklak niya. Sandali po. Tapos ganito po ang ating gawin. Mahirap po mag-video kaysa isa ko po yan. Alisin po natin yan. At ito po ilalagay natin doon sa pinaka babae. Pakita ko po sa inyo. At yan naman po yung sinasabi kong pinakababaeng kalabasa na may bunga na. Ilagay po natin ngayon siya, ito po, ilagay natin siya doon sa bulaklak niya. Yun. Yun po, yun. Tapos iwanan po natin ganyan yan. Ang similya po niyan punta doon sa kanyang mga katawan at marami po yang ibubunga. Ganun po yan. Yan. Atin pong pabayaan dyan hanggang sa matuyo ang kanyang bulaklak. At ang similya po niyan punta sa kanyang katawan at marami po siyang ibubunga. Okay, sana po may matutunan kayo sa aking video ito. Thank you po for watching. Subscribe for more po.